Maligayang pagbabalik sa Noypi Movie Recaps. Isang gabi sa Paris, si Driss ay nagmamaneho para sa kanyang amo na si Philippe sa kalye ng lungsod. Nang magsimulang mainip sa traffic, binilisan ni Driss ang takbo ng sasakyan, nilalampasan ang ibang sasakyan at hindi pinapansin ang mga traffic sign. Hinabol sila ng pulis, at nakipagpustahan si Driss ng €100 na matatakasan niya ito. Ngunit matapos dumaan sa ilalim ng tulay, naabutan sila ng mga pulis at inabangan mula sa magkabilang panig. Hindi naman nag-aalala si Driss, at sa halip ay nakipagpustahan uli ng €200 na makakakuha siya ng police escort. Nagkunwaring inaatake si Philippe at sinabing patungo sila sa ospital. Nang makita ng mga pulis ang wheelchair at ang aktwal na pag-arte ni Philippe na parang nangingisay, naniwala ang mga ito at binigyan pa sila ng escort. Upang ipagdiwang ang pagkapanalo sa pustahan, pinatugtog ni Driss ang September ng Earth, Wind at Fire. Pagkarating nila sa destinasyon, nag-share pa sila ng yosi at umalis bago pa sila maabutan ng staff ng ospital. Nagsimula ang pagkakaibigang ito ilang buwan ang nakaraan. Nag-i-interview si Philippe at ang kanyang assistant na si Magali ng mga aplikante para sa bagong caregiver. Ngunit lahat ay may tipikal o awkward na mga sagot. Biglang dumating si Driss na hindi naman nakapila, gusto lang niya ng papel na nagsasabing hindi siya matatanggap para makakuha ng unemployment benefits. Bastos at diretsahan siya, at humirit pa kay Magali, ngunit naaliw si Philippe at pinabalik siya kinabukasan para sa papel. Umuwi si Driss sa isang simpleng lugar at naligo habang ginugulo ng mga kapatid. Tinulungan siya ni Mina, ang ate nila. Napansin niya si Adama, ang kapatid, na bumaba sa isang kahina-hinalang sasakyan. Sa gabi, dumating ang nanay nila at sinabi ni Driss na galing siya sa bakasyon. Hindi natuwa ang ina, lalo na't bigla na lang itong bumalik matapos mawala ng 6 na buwan. Pinalayas siya nito. Kinabukasan, bumalik si Driss kina Philippe para sa papel, ngunit ipinakita sa kanya ng kasambahay na si Ivan ang bahay, ang routine, at ang kwartong para sa kanya. Naakit agad siya sa bathtub. Inalok siya ni Philippe ng isang buwan na trial period. Tinanggap ito ni Driss, at nagsimula na siyang matutong alagaan si Philippe, pagpapagalaw ng paa, pagsakay sa wheelchair, pagligo, at pagpapalit ng damit. Nagreklamo siya tungkol sa paglalagay ng medyas at paglilinis ng puwet, pero kalaunan ay tinanggap niya ito. Mabilis siyang nasanay sa gawain, bagaman paminsan ay nagkakamali pa rin. Sinubukan niyang ligawan si Magali, walang tagumpay, at minsan tumatawag ng mga escort. Isang umaga, nahuli ni Ivan ang ilang armas sa kanyang bag ngunit di pa ito pinansin. Nagdesisyon si Driss na gamitin ang mamahaling sasakyan imbes na van para kay Philippe.
Bagaman may pag-aalinlangan si Philippe, na-enjoy niya ang mabilis at masayang biyahe. Nang may nakaharang sa daanan, binyantaan ito ni Driss hanggang umalis. Na-impress si Philippe pero dismayado si Yvonne. Nagpunta sila sa museo at sinabi ni Driss na ang art ay parang walang saysay. Sa isang pagpupulong, nabanggit ng kamag-anak ni Philippe ang record ni Driss sa krimen, pero walang pakialam si Philippe dahil gusto niya ang katapatang pakikitungo ni Driss. Habang nagdidikta si Philippe ng liham kay Magali, sinabi ni Yvonne kay Driss na may pen pal si Philippe na si Eleanor, ngunit di pa niya ito nakikilala. Nang gabing iyon, tinulungan ni Driss si Philippe sa atake, pinakalma at dinala pa ito sa ilog ng Paris. Nagsimulang magbukas si Philippe tungkol sa kanyang buhay, asawa, at aksidente sa paragliding. Dahil lampas na ang isang buwan, opisyal ng empleyado si Driss, ngunit kailangang isauli ang Fabergé egg na ninakaw niya, dahil regalo ito ng asawa ni Philippe. Inayos din ni Driss ang isyu ng kapatid niyang si Adama at kinumpronta ito. Kalaunan, tinulungan niya si Philippe na tawagan si Eleanor at nagsimula silang mag-usap sa telepono. Nagpatuloy ang kanilang pagkakaibigan. Tinuruan ni Driss si Philippe na mag-enjoy muli sa buhay, mula sa musika hanggang sa escorts. Sa birthday ni Philippe, inaliw niya ito ng sayaw habang tumutugtog ang Boogie Wonderland. Sa huli, pinlano ni Philippe ang date nila ni Eleanor, ngunit nang dumating ito, umalis na siya. Isinama ni Philippe si Driss sa paragliding at nag-enjoy ito. Ikinwento ni Driss ang tunay niyang pinagmulan, na ang tunay niyang pangalan ay Bakari at hindi siya tunay na anak ng kinagisnang pamilya. Pinalaya siya ni Philippe upang makapag-focus sa kanyang pamilya. Umuwi si Driss, iniwan si Philippe sa bagong caregiver na hindi niya gusto. Nagbalik si Driss sa dating buhay at sa huli ay nagkaroon ng trabaho bilang driver gamit ang mga natutunan niya kay Philippe. Si Philippe naman ay hindi masaya sa bagong alaga. Kaya tinawagan ni Yvonne si Driss upang bumalik, na siyang dahilan ng eksena sa simula ng pelikula. Matapos ang lahat, dinala ni Driss si Philippe sa baybayin para sa katahimikan at inihanda siya para sa lunch date kay Eleanor. Hindi na siya sumama pa. Ibinigay ni Driss ang egg at umalis. Dumating si Eleanor, at natuwa si Philippe. Ang totoong Philippe Pozzo de Borgo ay naninirahan na ngayon sa Morocco, may asawa at dalawang anak. Si Driss, na tunay na pangalan ay Abdelyasmin Sello, ay may sariling kumpanya, may asawa at tatlong anak. Nanatili silang magkaibigang matalik hanggang ngayon.